Uh, bakit toxic, you know, sa subdivision? Bakit pinag-initan sa mga, you know, mga rent to own subdivision? Yung kahit cash ka na, ayaw ka na turnover. So, ayan kasi ano yan, uh, pera-pera lang yan. Uh, paghihirapan ka nila, pag-iinitan you know, para mapera ka nila. So, so yun lang talaga yun. Uh, gusto nila, you know, uh, kung may gagawin, may pa-process sila. Gusto nila magkapera. So, kahit five hundred na yan, uh, ma, ano yan? Um, five hundred, tapos maraming homeowners. So, malaki na yan. So, ito talaga ang modus, modus. So, you know, on the flip side, at least, uh, matapos mo naman paggawa mo, okay naman. Kung may extension ka, yun, mga ganun. Cash bond, so, uh, maraming, ano, complicated na policy, yung mga ganun. You know, para na fully paid ka na, ayaw pa turnover. Ano, anong klaseng scam yan? So, you know, uh, hirapan ka, fully paid na, perapan pa. You know, uh, para ma-rush mo yung turnover, kahit sila yung kasalanan, sila yung late, fully paid ka naman, para forfeit yung mga rights mo sa warranty, mga ganun. Siguro kasi kung let's say five thousand sa isang sub. So kung may mga let's say one thousand five hundred o two thousand na magigipit nila tapos mag-forfeit yung warranty, malaking pera yan sa kanila, you know, kahit na <clears throat> you know, cash bond, ilang months i-re-, i-refund, i-release, kahit tapos na. Yun, pa, palimot-limot lang yan kasi uh, kahit konti lang yan, you know, siguro yung, yung mga may-ari na to ng subdivision, bilyonaryo naman. So kahit na ten thousand lang yan, five hundred pesos na yan, ayaw nila ibalik agad yan. Siguro, papayaman pa yan sila. I-rolling pa yan yung pera. Pag binalik sa'yo yung pera, yung ten thousand mo, naging one hundred thousand na kasi <laughs> after like maybe six months. So, ganun talaga. So, you know, um, yun lang to. Di ako magtatagal dito kasi, you know, para ang yung purpose ko lang is makaiwas sa utang. Yan lang yung purpose ko, yung para May investment, tapos hindi ako maka, hindi na, wala na akong monthly na amortization or rent. Kahit medyo malayo, tiis-tiis lang. Nag-add ako ng mga thirty to forty-five minutes commute. Pero sige lang, pero sige lang, at least, you know, uh, masarap yung aliwalas, yung pagising mo, yung, sa, yung sa utak mo, yung sa ulo mo. Pagising mo, wala ka nang binabayaran. Ang sarap-sarap. Kasi, you know, ayaw kong tumira sa family, kahit libre, pero maraming, you know. Tapos may, may, meron kami uh, farm, pero malayo yun. Mas malayo pa, mga <laughs> two hours. Tapos walang tao doon. So ako lang doon. So, ewan ko, baka sana doon na lang ako, no? Anyway, at least may investment dito. Yun, yun, uh, you know, after five to seven years na rin, siguro mabawi na, mabawi ko na yung investment ko dito. So hopefully, okay yung tubig by that time. <laughs> So yeah, see you later, guys.